Asan ba? Nasa helicopter? Asan ba?
Ang ganda niya!
Ganun lang? Sa labas na pala tayo. Pasilip pa nga lang. Isabelle Daza yung isa eh.
Ito ba?
Papasok ba kami?
Bawal dito.
Bawal dito! Bawal! Bawal! Ate, pinapapasok ba sila? Ha?
Ng lolo at saka ng nanay ko.
Ano po yung pangalan nila pala?
Juliet kasi yung lolo ko, tapos yung nanay ko is Feli, Ofelia.
Juliet and Ofelia. Pero Bakirin?
Juliet Bell.
Bakit Bakirin?
Apelyido.
Ah, apelyido.
Ah,
Eh, kasi kala namin first name to eh. Dapat kulang ng comma. O yan.
oo.
Comma, Juliet eh.
Ang pangit naman kung pangalan mo, Bakirin. Ano nickname mo? Baki? Baki, kamusta? Hindi. Oh, ate, ilang years na po kayo dito?
Magto-12 po.
12 years. Taga saan ka po sa Pilipinas?
Mindoro, Oriental.
Nakakabalik ka po?
Opo.
Ah, okay.
Pa,
Ayun naman pala eh.
Ah, ang dami beses mo nang bumalik, ha?
kasi nanganganak yung amo ko, so kailangan ko umuwi ng July.
Ganun ba yun pag nanganganak?
Depende po sa amo.
Para bakit?
2 years po, 2 years umuwi. Kasi
Ah.
Ah, kasi pagka nanganak na siya, hindi na muna kayo makakauwi.
tatlo kasi alaga ko, so kailangan nila ako.
Ang dami mo. Tatlo alaga mo. Ako dalawa lang, pero bulate.
I-unsend mo chat kay ginabasa na nga daan ni Tondo ng chat, i-unsend.
<laughs> Alaga akong bulate. <laughs> Charing lang. Okay. So, at...
Ilan taon yung mga alaga mo?
Yung isa po is 12, tapos 8, tapos 4 months.
Gin-unsend ko na da gani ginabasa niya na sa nga daan
Uy,
Mababait naman.
kabalo.
bata, 4 months.
4 months, 12, 8, at 4. Nakakatulog ka ba? Kasi pag 4 months, diba, gising-gising.
O tanaw ka danay oh.
Ako, 7 months. Ako, up to now, 4 hours of sleep lang ako.
Panasa ha.
Nakakagising ka or yung 4 hours?
4 hours. Kasi kailangan gumising para dun sa hospital bed.
So, ikaw yung gumigising, hindi yung amo.
Pero aside sa pag-alaga nun, tuloy pa rin ang pagluto.
Opo. Lahat.
I-unsend. Ara na.
Grabe, no? Kasi sa Pilipinas ho, pag kumukuha ng helper kasambahay, tigit, meron ng toka.
Bala mo oh, wala na sa kabalo. Kaya nga nakahula may naka 1 2.
Hindi na uso ang all around doon.
Ah, 1 3.
Isang naglalaba, isang nagluluto,
Isang naglalaba, isang, di ba, tagaluto, isang tagagawa ng chismis. <laughs>
isang nagmamarites.
Pag dumadami, may isang nagmamarites din, yun yung trabaho niya. Pero dito pala all around, grabe.
Bayad na lang wala kay Kiray.
At tuloy-tuloy, minsan 6 a.m.
Pa Gcash lang bala siya maestra. Muna na yung last kung na kuno.
gising na sila, tapos 10 p.m. sila natutulog, di ba?
Pag wala siya gasunod sa ako na muna na yung last nga bulit ko sa iya bahala na sa kung magpuli man sa dagyapon isang gabi pa.
5 a.m. nagising. Sino dito gumigising ng 5 a.m.? Grabe. 6 a.m.
Amo na yung last ang balo mo si Kiray.
School. 8 a.m. Wala na, hindi na pwede. 8? Meron mga 8? Wow. 9. Niyayabang sabi niya.
Eh, paano ho kayo kailan kayo pwedeng tumawag sa pamilya?
9.
Kasi may gobra sa balay ang balo mo sa may
Diskarte yan, diskarte.
Sa
panghugas na sa kung gusto mag-obra da bahala na sa din ako
Nagtatago lang sa CR.
bago matulog?
Hindi, Kunwaring naihi.
Oh.
Labas-pasok sa CR.
Amo na yung hatag ko siya nga last
Pag pumapasok sa CR, pag namamalengke.
Pag namamalengke.
Pero I think important din yun at ginagawa ko, sinasabi ko sa mga kaibigan ko na nandito na ang mga katulong natin, ang mga aunties, kailangan din nila ng time for themselves, di ba?
Ari pa kami diyo, oh. Si Alex Gonzaga kag si Isabelle Daza. O, ari kami di.
Kaya mga 4 o'clock or minsan, ginagawa mo naman ang lahat para sa kanila. Kasi kung hindi ka nandito at kung hindi ka nagtatrabaho, wala din silang makakain, wala din silang mapupuntahan or maaaralan, di ba?
Hindi na ka malubat ko.
Eh, ma'am, mag-enjoy pa po tayo, hindi pa po tapos yung event.
Hindi pa tapos, mag-alas po CR, tapos pupunta kami there, okay?
Oo. Opo, tapos mamaya po, yung mga amo nyo naman po ang nandito. Sila naman.
Guys. Oh, tayo daw!
Ate, meron. Ay, sineparate ko na kayo. Oh. Kunan mo na itong online.
Ay, walk in.
Walk in, online. Sige na.
Thank you.
Online ka?
Walk in po. Thank you. May libre pa silang drinks at ano dito, guys. <laughs> Ikaw nang nakimasaya. Nakisaya ka na. Nakibusog ka pa. Yung nag-isa lang ako sa ano, nalakad na to ba? Ako lang mag-isa. O, di ba? Idol ko, yung idol ko. Ayun o, idol.
Yeah.
Idol!
Nag-uwi pa ako. Sino walang Jollibee?
Bye!